Sabi ko, nakaalis na ng ate ko.
Saan ka?
Asawa niya.
Ah? Naka record ako ah.
Wala problema.
Ha?
Wala problema. Nakakalungkot na nga lang eh. Wala kasama nanay ko doon.
Kaya nga, bakit? Malayo ba yung bahay nila?
Oo.
Saan?
San Jose. Occidental, Mindoro.
Mm.
Malayo. Ba, dadating siya ng alas kwatro ng hapon. Sa bahay nila.
Mm. Sabaw.
Sana magustuhan naman regalo ko sa iyo, ha. Uh, mahal na bagay ito eh. Kulang-kulang lang naman daan na gastos ko.
Talaga? Sayang ang pera.
Siyempre. Sasayang. Gagamit mo naman. Gagamit mo naman. Sasayang yun.
Mm.
Kung hindi mo magagamit, di sayang. Hindi gagamitin mo yun eh. Ah, laki na kasi ng ilong ko.
May ikinakasal na incheck.
Hmm? Ano?
Merong ikinakasal na incheck.
Ano sabi mo?
Kasama ko ang ilong mo.
Ah?
Meron akong tutong.
Lagi na eh. Lagi na natin ilong ko. Laki gamot din eh.
Hmm. Sibuyas.
Kakunti yung picture ko.
Hmm?
Kakunti.
Yung?
Picture ko.
Yung ano?
Picture! Wala akong video.
Eh, picture-picture ka sana doon?
Ano mga picture? Naulan.
Ah. Bakit? Ubos na yung mga picture mo ng pinicture ko dito sa ano?
Ha?
Ubos na?
Naubos na.
Yung mga picture na pinicture mo dito sa Santa Lucia, sa mall?
Oo. Oh.
Ubos na lahat?
Hmm. Paano mga picture? Ano naman?
Yung mga pinicture ko sa'yo, naubos na lahat yun?
Oo. Hindi mo pwede yung pare-pareho eh.
Pwede yon, basta iba-ibang picture. Kahit nga,
Kaya nga, pare-pareho ang ginagawa mo. Pare-pareho. Tayo. Pag tayo ko eh, ganito. Ilang picture yun? Tatlo, apat.
okay lang yun.
Ganon.
Pwede mo i-post yun basta ibang picture naman. Hindi yung copyright. Nakita mo ako?
Nagba.
Pinost ko na yung picture na kinuha mo nung nagpapamasahe, apat. Nakapost lahat.
Ha? Hindi ko nakita.
Nakapost. Nasa wall ko.
Ay, nasa ba pala?
Basta iba-ibang picture.
Kaya pa hindi ko nakikita. Ah.
Ang masama lang pagka iisang picture, paulit-ulitin mong post. Kasi sabi ko sa'yo, ibang posing, ibang posing naman.
Saka na lang.
Yung parang posing mo kasi video at saka picture eh. Mabilis ako mag-picture eh.
Saka na lang pag umuwi ko ng Mindoro. Saka na lang pag umuwi ng Mindoro. Sana makasignal doon. Meron. Hindi ako, hindi ako, hindi ako makakalabas sa bahay. Pag umuwi ako ng Mindoro.
Bakit wala talagang signal sa inyo? Bakit naman kala dito meron?
Iba naman, iba naman lugar namin, lugar, lugar nila. Iba ang lugar namin, iba ang lugar nila.
Malunggay. Nalaglag. Sabaw.
Simot, walang natira. Pati suka.
Ha? Nako. Inubos ang mga ulam ni Tupa.
Sayang naman.
Bakit yung ginagamit mo pampunas? Wala akong ba lamesa na maliit?
Hmm.
Upuan. Hindi ko, wala akong upuan.
Meron. Nandito yung camera ko eh.
Pwede ko kumain. Hindi ko kumain.